Magkagwapo, eh. Good morning, anak. Kasayo ba mo nagmata, eh? Nagsiarabaya ko, anak. Good morning, anak. Good morning. si happy birthday to Mama Mary, anak. Papi. na Mama Mary, happy, happy birthday to you. Thank you sa palaging paggabay namin ni Mama Lisa sa aming araw-araw na pagtatrabaho. Salamat po sa mga viewers ug subscribers. Ngayon, gihatag ka daadlaw. Lumar Mama Mary. Happy, happy birthday. I love you. Ingon ni Poppy. SSA, <laughs> SSA. Anak lang ka? Anak lang ang bibi pag right, na good morning ni Mama Mary. And na Mama Mary, good morning. Happy birthday, Mama Mary. Ingon ni Papi. Ayan po, guys. Ngayon ay araw ng lunes. September 8, 2025. It's the birthday of our uh, virgin, Mama Mary. It's her birthday. So, happy, happy birthday, Mama Mary. Good morning po, Mama Mary. Happy, happy birthday. And to all my subscribers and viewers, thank you, thank you so much for always supporting our big joy. And maaga po kami gumising ni Papi, guys. Yan, time check here is, is 5 a.m. Maaga po kami gumising kasi maaga din kami natulog kagabi. So, Mama Mary, happy, happy birthday to you. Salamat po sa paggabay na mo, per me, Sa mga inadlaw na pagtrabaho, pagsikay-sikay. Thank you, thank you so much, Mama Mary. Once again, happy, happy birthday to you. I love you. Ayan po si Papi, oh. Maaga din gumising, guys. Abi ni mo, anak, naghangin ba ya, anak? Oh, anak, naghangin, anak. Waka tugnawa di ha, anak? Ha? Huh? Waka tugnawa ang bata diha, ha? tugnawa ba ya, anak? Yes, anak. Tugno kay diha, anak. Mag good morning ka sa imong viewers ni Lord God Jesus Christ, Mama Mary, Senior Santo Nino. Mag good morning ka, anak. Nasalamat, Lord God Jesus Christ, Mama Mary, Senior Santo Nino. pamata pa mata pa minimo. Sayo ka may nagmata. Kay sayo sad may natulog. Ayan. So happy happy Monday everyone. Today is the birthday of our uh, Mama Mary, the mother of Jesus Christ, Senor Santo Nino. Ayan, good morning, good morning. Happy happy Monday to all. Ayan po mga palangga. Oh. Namamaga pa yung aking mga mata guys. Kagigising lang namin ni Papi. Yan, ako po ang ano, ako po yung unang gumising kasi pumunta po ako sa CR, sa comfort room. So, once again, good morning, good morning everyone. Thank you for always supporting us. Mua, I love you all to all my sub subscribers and viewers. Good morning. Mama Mary, happy birthday to you. Ayan po. Ayan, nagbukas na po ako ng tindahan, guys. Maaga pa naman, wala pang bumibili. So, maaga po ako nagbukas para mayroon po tayong binta ng maaga. Huloan na ako Say good morning to you viewers and subscribers, anak. Say good morning. Pagkagwapo, ano? Oh, Ano, Naon na. Di kita rin kakaligo, anak. Kaya kuan, anak tugnaw. Magsibabay ka sa imong viewers. Na thank you for watching guys. Di mo gawas. Unya na lang oy. Tugnaw man. Oy oy oy. Oy oy.